Hello everybody! Gagawa ko ng hapunan ng mga alaga. As you can see, hindi ko pa nalilinis lahat ng area ng mga nasalanta sa bagyong Uwan dahil ang dami. <laughs> Nagtabas pa ako ng puno. Meron pang mga natitirang hindi ko pa natatabas. Pero naglin lang sila. Ito, na, uh, dumantay lang dyan sa, sa bubong.
Naglin lang. Muntik lang mabuwal.
Hindi siya nabuwal dahil meron siyang binantayan.
Dapat pantay?
Oo.
Mm-hmm.
Ito lang ang magiging guide natin yan. Ini.
Mm. Sumayaw.
Guide ah. <laughs> Guide pala ah.
Tapos sumayaw.
Yan. Ito na, nagawa na yung mga hapunan. Kahoy ang ginagamit ko, hindi ko ginagamit to. Ito kasi original na hapunan yan. Ito ang original na hapunan. Galvanized pero <laughs> wala. Pero ito hindi nangangalawang. Ito lang. Siguro ito, pin oo, pinipinturahan lang.
Baka hindi siya parte ng galvanize. Mm.
Ayan, isinasabit yan. No? Pero manipis sa pitso ng manok. Pag na, nakahapon sila, siyempre mas mas uh, komportable sila kapag makapal yung hapunan.
Hapunan.
Tsaka nakaka nakaka-grip sila mabuti. No?
Mm-mm.
Isipin mo, kaya nilang grip mabuti. Kaya pag ganito, pag nag-grip ang manok, medyo parang magbabalance pa siya. Matutulog na nga, dapat komportable lang, di ba? So, yan ang ginawa ko. Lahat yan, uh, kahoy. So, lalagyan ko na to. Ito hindi ko muna lalagyan. Hindi ko pa nilalagyan yan. Paggabi ko lang nilalagyan ng hapunan. Yan, pakita mo. Ito. Kasi, kapag nilagyan mo ng hapunan yan, yung babae pupunta lang sa hapunan. Hindi sila magkakapalagayan ng loob. Mag-i-stay sa hapunan yung babae, yung lalaki nasa baba. Kaya pag umaga, tinatanggal ko na yan. Pag hahapon na, pag uh, hahapon na sila, binabalik ko.
Ah, kaya pala hapunan.
Ah, ganyan ang ginawa ko. Ito naman, ito naman, mas magandang dito ko muna nilagay. Kasi nga dahil sa gusto ko muna makakain sila ng damo, diyan muna sila magpapalagayan bago sila ililipat dyan sa breeding pen. Tapos lalagyan ko ng pugad yung breeding pen. So, lalagay ko na itong mga hapunan.
Ito, ito hindi mic. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Pang eight.
May bilang pa, no?
Nilalagay ko sa harap ng, ng pinto yung hapunan. Para pag kukunin ko sila ng gabi, hindi ka na kailangan pumasok.
Okay.
Madali na lang ano. Madali na lang silang kunin.
Tabi nga.
one, two, three, four, five, six, seven.
Eight. Okay.
Tapos yan, may nudge. Para hindi gumagalaw, nilalagyan ko ng
Patingin.
yan, na, nudge.
Nudge.
Nudge ba tawag ko?
Ko alam.
Kahit si Buttercup, bibigyan ko kasi.
Sabitan. Ang alam ko lang sabitan eh.
Uh, yan si Buttercup. Wala pang in, inano namin yung cycle niya. Inuubos. Yan din naman ang broodcock niya eh. Si Riot. Ay, si Agent Orange. Yan ang broodcock niya, si Agent Orange.
Nudge.
Yan. Papasok mo lang ngayon dun sa pinaka... Ayun. So.
Kabila. Dito magpapasok no.
Oo. Pasok mo lang. Ayun. Pasok. Yan. Hindi nagagalaw yan, oh. Mas maganda di, ganyan ang hapunan nila. Komportable sila. Pag na, may, na, kasalukuyan pa nag-iitlog to na hindi fertile. Kasi nag, naglulugon pa, oh. Pero konti na lang yung kanyang uh, idulugon ng mga yan, yung mga maruruming parte niya. Healthy, healthy, oh. Pulang-pula, no? Pagkatapos ng cycle niya, kahit hindi pa tapos yung lugon,
Kakulit mo, Buttercup.
lalagyan ko na siya ng broodcock. Gusto na niyang magpalahi. Hinog na hinog na. Ito, hinog na to aming si Lucky. Hinog na hinog na yan. So ito, ito niyan, ito, eh, dito yan. Pero hindi ko lalagyan dahil sa uh, na ano, yung pinagkikilalanan ko pa sila. Para magkakilanlan muna. Yeah. Magkasundo na sila. Ibang iba na. Uh,
Hindi lang natin lalapitan kasi baka mahiya. Naka-zoom lang sila.
mm, yeah. <laughs> Parang, parang, parang high school na na nagkikiligan eh, no? Kasi yan ang, hindi ko alam naman dito sa Batman na to. Nung pagkalagay ko kay Blue, hindi maganda yung ano niya, yung demeanor niya, yung parang hinaharas niya yung Yung inahin. So, liparan sila liparan sa fly pen. Kaya hindi ko nilagay sila sa fly pen. Dapat sa fly pen lang, katulad nun, no?
Mm-mm.
Yun, no, nasa fly pen sila. Pero hindi hindi niya hinaras kasi gentleman lang si si Agent Orange.
Agent Orange.
Ano lang, kinak, uh, ki, uh, ginigirihan lang. Tahimik naman sila. Hindi ko na nilagay sa, dapat sa scratch ko nilalagay yan eh. Diniretso ko na doon. Tinanggal ko lang yung hapunan. Pero mabilis sila nagkakilanlan. Pero syempre, hindi ko pa rin ibabalik yung hapunan dahil para baka biglang sumampa yung inahin, matatagalan, di ba? Ito naman, nilagay ko sa fly pen nung una. Una sa scratch muna, magkasundo naman. Tapos fly pen. Ayun, nag, naghahabulan kasi nangahara si si Batman. Nilagay ko sa mababa para well, hindi lumi- nakakalipad si Blue. Una, hindi ko nila, nilalagyan ng hapunan. Pero ngayon, nilalagay ko na kasi hindi na sila nag-aaway. Eh. Pero papatagalin ko, la, ko pa muna para talagang getting to know each other.
Kaso,
Di ba dati nung nakaraan na kung napanood nyo, nandito sila. O, tinanggal ko muna sila dyan. Ngayon, kapag okay na okay na talaga, siguro, ma- bigyan ko pa sila mga ilang-ilang araw. Lilipat ko na sila dyan. Tapos ngayon, lalagyan naman natin ng pugad yung nilagyan natin ng uh, hapunan para naka-ready na. Ito. Lalagyan natin ng pugad dyan. Siyempre, lalagyan ko rin ng tabing dito para hindi naaarawan yung pinakapugad. Para ready na. Kapag uh, mag, talagang baga hinog na hinog na yung kanilang pagsasamahan, transfer ko na sila dito sa may pugad. Bahala na sila, no? Magparami. Ito naman, meron na sila nakalaan na
space.
lilipatan, no? Sabi malalam eh. Putang, putang tuloy, ah. Ay, na. Nice. Oh, may barikoto yun eh. Salitang barikoto dito sa Pampanga yun. Ibig sabihin na ano, natabingi or natanggal.
Nakalas.
Nakala, so yan yun, yung salitang yun ay repairing sa kuko. Sa kuko. Okay. It's done.
Pugad. Daan papunta ng pugad. Goods.
So, heto na. Heto na ang ating finished product. O, kabit ke. Yan.
Uy, hindi niya ma-shoot.
Ah, iyan na natin yan. Sisiksik. Oh, yun. So, ayan ang ating finished product. Kulang na lang ng pair.
Pair.
So, ang ilalagay ko dyan, sila Batman. Hmm. Kasundo na sila. Tingnan mo, nag-dance sila sabay. Uy. Uy, sabay sila ng dance bat. Ako'y pinagpawisan, mga kaibigan, no? Pero okay lang yan. Talagang ganyan. Ito naman, saan ba yan? Lilipat ko naman doon. Sa pugad doon sa dulo. So well, wala na kung saan, saan sila magiging komportable pag nilagay ko. Yan ang aking uh, presentation for today. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!